Sa ating programa.
Good evening po.
Good evening po. Favorite color ata, puti.
Ah, good evening po sa inyo, ah, kay ah, Joby, kay Miss ah, Maricel at kay ah, Miss
Tangina ng kaso 'to.
Hi, Senator Trillanes, eh, unahin ko na yon eh, kasi biglang
Good evening, Senator.
Kasong ulol oh.
nag, nag-name drop na eh, yung tatay nyo, naging supplier, tapos may financier kayo.
Kahol ng kahol.
I think uh, it's only fair na inere namin yun, eh, bigyan namin kayo ng pagkakataon na nasagutin po yung mga alegasyon.
Kahit yata barangay tanod dito mananalo eh.
Unang-una yung ah, father ko namatay yun 1998 pa.
Tangina mo.
No? So, ah, if ah, gano'n na tayo ka ka ano, ka baba ang ah, kalidad ng ating politika na yuyurakan natin yung namatay kong tatay, di yun na yung level niya.
Kung buhay tatay mo, ikakahiya ka, tanga.
Pero I will not stoop down to to his level. Ang bottom line dito, ang dami niyang.